Hey, magandang araw mga kabayan. Uh, mga kabayan natin sa saan man sulok ng mundo, maraming uh, uh, salamat. Yung mga kabayan, oh, andito tayo ngayon sa dulo ng uh, flood control project, yung dulo na, pinakadulo na natapos. Ito, ito mga kabayan. Dito tayo sa Davao City mismo. Ito yung mga isa sa mga projects ng uh, uh, D P W H dito sa Davao. Ito last month lang natapos tong uh, flood control project na to mga kaibigan, mga kabayan. Ito, pinapakita ko lang sa inyo na walang ghost project dito sa Davao. Katulad ng sinasabi ni ano ni Congressman Abante na ano daw yung mga ano, manomalya daw dito sa Davao. Ah, congressman, di pala congressman, ah, Pastor Abante pala. Kala ko congressman kasi pastor lang pala yan. Hindi naman nanalo sa uh, eleksyon eh. Ito, ah, shoutout sa iyo, ah, Congressman, ah, Pastor Abante. Ito yung uh, flood control namin dito sa Davao. Tingnan nyo kung gaano katibay po ito. Sa taas. Ito putol na dito eh. Ito malapit na sa dagat. Doon sa dulo, mga ilang, mga isang kilometro na lang yata ang kulang nito eh. Para madugtong na dun sa dagat mismo. Akyat tayo ito mga kabayan para makita nyo. Yan. Yun, may nangingisda pa dun oh, si kuya. Ayun, gamit niya yung ano, airgun. Ah, nanghuli sila ng tilapia dyan. Shoutout sa'yo kuya. Ito yung sinasabi ni Pastor uh, Abante na ano daw, baka may ghost project daw dito sa Davao. Ito po, ito yung mga isa sa mga flood control. Ayan. Pinapakita ko sa inyo. Yan, init.
Ayan, Pastor, ayan oh, shoutout sa iyo Pastor uh, Abante. Oh, ani diri sa Davao, patanawan niya mong flood control project diri sa D P W H sa Davao. Oh. Tapos yun sa dulo, ayun na matagal na, ilang taon na yan, mga sampung taon na yata yan. Di, nasa Saudi pa ako, nandyan na yan eh. Doon oh, sa dulo. Itong nandito, yung mga puti pa ang kulay. Ito, bag bago nga to, isang last month na to natapos mga mga bay. Ah, tumuya na, na, na. Nang itom dia. Dugay na kayo na, mga ten years na siguro na, lampas pa. Oo. Naalala ko noon na bago pa ako umalis ng uh, papuntang Saudi, eh, nandiyan na yan. Pero wala pa rin basag oh, ayan oh, mga kabayan oh. Sa dulo. Itong puti na to, ito naman yung bago, bagong dugtong. Hindi ko lang alam kung gaano kahaba to eh. Hanggang sa dulo yan eh. Ito. Ayan oh, kabilaan yan dito tsaka dun sa kabila. Ayan oh, mga bago lang yan. Last month na natapos to. Ah, nakita ako mismo, nakita ko yan kasi dito, dito sa ilog na to, namimingwit kami. Nakita namin kung gaano katibay yan, may mga bakal talaga yan. Nang umpisa pa lang, naka-assemble na mga bakal dyan. Pati dito, kasi nakita namin eh. Yan, kaya alam namin, nakita namin kung gaano katibay yan. Maraming bakal na nilagay dyan. Ayan. Ah, Pastor Abante, tingnan mo yung flood control namin dito. Ayan oh. Pero may part pa dyan na kulang, mga isang kilometro na lang yata yan para umabot dun sa kabila. Kasi meron na nung ano yan, may dike, may dike na rin dun eh. Dudugtong na lang yan mga kabayan. Ayan. Pinapakita ko lang sa inyo yung uh, isa sa mga flood control projects dito sa Davao. Tsaka dito tuwing umaga, maraming nagja-jogging dito. Kasi malawak to yo. Malapad, malapad pala. Malapad yan mga kabayan oh. Pwede kang magtakbo-takbo dyan. Hmm. Ayan, gusto niyo sumakay ng balsa, ayan oh. Yari sa kawayan. Pagtatawid ka sa kabila, sakay ka dyan. Ayan. Oh. Congressman Abante, oh, Pastor Abante pala. Ito pala, puntahan mo dito sa Davao, tingnan mo. Para makita mo mga congressman.
Yun, shout out Congressman na uh, Abante. Ayan, punta ka dito sa Davao para makita mo yung uh, flood control project dito. Ano ya, Adri, para makita si mata, dako mata ng atis ka. Yun lang mga kabayan, uh, ito lang muna ang video natin. Pinakita ko lang sa inyo yung uh, isa sa mga project dito sa Davao. Ito yung uh, awas may Lipadas uh, River. Lipadas River pala. Tama. Ito. Yan o. Pauwi na tayo at ma mainit na.